Una sa lahat, ah, alamin po namin kung ano yung update lang dito sa academic calendar. Ah, kailan na po ba ito sisimulan? Tuloy na tuloy na ba sa June? Sa school opening?
Yeah, meron naman tayong ongoing, di ba? Nagkaroon na tayo ng consultation at the national level at, uh, at kinocollate na rin natin yung results ng ating consultation sa ating mga field offices and uh, schools, schools division offices. At uh, kapag na-collate na natin yan, ilalabas na natin yung ating department order on the adjustment of the school calendar. But for sure, yung ating school calendar na sinasabing June this year, mukhang hindi pa yan mangyayari dahil gradual nga yung tinitignan natin na pagbabalik natin sa June.
I see. So when we say gradual po, Asec, ah, paano po ang mangyayari doon? Like kung halimbawa, merong first phase, ganun po ba yan? Ilan po yung sisimulan doon sa phase one? Ganun ba?
No, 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 no. Yung gradual na sinasabi natin kasi may maraming clamor na June kaagad by next school year, no?
Mm. Mm.
So yung hindi natin pwedeng i-abruptly i-open to June by next school year, kailangan gradual yung pagbabalik natin sa June as opening, meaning in a, in a couple of years perhaps. Kasi yung original na yung original kasi na na ating um, plano noon is yung study natin nag uh, nag uh, extend siya up to five school years bago tayo makabalik sa June.
Hmm.
But with the new proposal, mas madali na sa five years yung ating tinitignan because we have to balance this with all other factors, uh, particularly for teachers and learners' benefits.
Ayun. So, halimbawa, Asec, yung sa first year, for example, nung pagbabalik natin dun sa ah, dating school calendar na sisimulan ng, ng June, no? Paano po yun? Kasi ang iniisip ko, syempre, kung matatapos yung kanilang klase, ng anong, anong month ba natatapos ngayon? Mga March, May pa rin po ba? Ibig bang sabihin, mababawasan unti-unti yung kanilang dami o haba ng kanilang ah, summer vacation, ng kanilang break?
Yeah.
Ganun po ba?
Yeah, ma- maaaring ganyan ang mangyari dahil nga ayaw natin na masyadong mahaba yung mababawas sa kanilang bakasyon, kaya yung gradual yung tinitignan talaga natin na na process natin para makabalik sa June.
Mm.
Ang ideal kasi natin is a first Monday of June ang ating opening because that is the traditional opening of classes.
Mm.
Pero since nag eh, nag-start tayo ng uh, August this year, it's very it's quite impossible na gawin nating June kaagad yung opening natin next school year dahil masyadong magiging maigsi yung bakasyon ng ating mga uh, eskwelahan kapag kaagad ay June na tayo.
Mm. Ah. Opo. Pero paano po yung dami ng mga araw na allotted for the subjects para dun sa mga klase? Paano po maaapektuhan ng transition natin sa pagbabalik sa dating school calendar?
Yeah. Kaya nga ang, ang part of our study is uh, minimal lang yung pagiging pagiging uh, pag-shorten.
Mm.
Minimal lang yung pag-shorten natin, so it will take a couple of years bago tayo makabalik sa June, but we are not saying na June na first Monday lang. Basta makabalik tayo sa June uh, para makapag-summer tayo or makapag-end din tayo ng March, late March or very early April.
Mm.
So yung sinasabi natin na uh, factors na kinoconsider natin yan, yung contact days natin sa mga learners, yung vacation ng mga learners, at syempre yung vacation pay ng ating mga teachers. So i-consider natin lahat yan, and then yung pinakamaganda talaga is gradually we move from August opening back to a June opening.
Mm. Ayun, para very minimal lang ano yung masasagasaan, Asec, 'no, habang nagta-transition tayo.
Yes, that's right.
Pero paano po 'yan? Kasi kanina nga kinukwento ko nga dun sa mga nanonood at nakikinig sa atin, natatandaan ko nung panahon ko, <laughs> nung kabataan ko, no, sa es- sa eskwelahan, ang problema kapag mga August, ang lakas ng ulan. Pero ngayon naman, ang pagpasok ng mga estudyante, sumasakit naman ang ulo nila, no, pati ng mga guro dahil po sa init. Pero ngayon, kapag binalik uli natin sa dati, baka magiging na naman din ang problema, yung pag-ulan naman.
Yes.
So ano po yung mga kino-consider natin na mga possible contingency measures para, you know, maiwasan po yung mga ganitong problema?
Well, nung nung old na calendar natin, yung yung pagkakaroon ng mga bagyo during the rainy seasons within the school year, mero estab- medyo established na yung ating mga yung ating mga interventions and ating mga mitigations para ma- makakope tayo doon sa mga lost number of days during rainy seasons. Medyo naging challenge sa atin yung pag-cope natin with extreme heat during the summer.
Mm.
At uh, syempre, nagkaroon din tayo ng mga interventions to mitigate its effects at yung ating mga nalo-lost na number of days, meron din tayong mga interventions dyan uh, by using the alternative delivery modes natin. Pero dahil nga na, na-institutionalize na natin yung, yung ating pag-address uh, sa mga rainy, uh, mga disruptions due to rains. So parang yun yung nakita natin na advantage kapag um, bumalik tayo sa dati.
Kasi meron na tayong blended learning. Pwede nating gawin yon ano, Asec?
Right.
Pero, opo.
Yes, that's right. Oo, kinonsider din natin during our consultations kasi yung presence ng mga member, ng mga parents natin, yung ating mga teachers organizations, because we want this to be multi-sectoral sectoral or uh, several stakeholders that are going really to be affected by the change in the uh, school calendar.
Mm. Pero ngayon, Asec, yung ating mga public school ah, teachers, meron na po silang kumpleto, kumpleto na ba sila ng mga gadgets? Kasi I mean, syempre, yun na yung naging mode natin during the pandemic. So hindi na po ba siya issue ngayon?
Ah, yung, yung ating mga gadgets started to be start yung ating mga uh, gadgets, I T gadgets natin, nag-start lang tayo magbigay ng ng mga gadgets including our uh, local government units nung nagkaroon tayo ng pandemic because we shifted to non face-to-face classes talaga, and the only way we can interact with our learners is through technology.
Mm.
So nagkaroon na tayo ng ng um, mga pagbibigay ng ating mga gadgets sa ating mga teachers. And it continues to be part of the program of the department through our uh, DepEd computerization program. So continuous pa rin tayo. We still have funds in twenty twenty-two, twenty-three, and twenty-four for DepEd computerization project para maging part na rin ng ating regular na pag-offer ng curriculum ang integration of the curriculum. Or meron na tayong side kung saan yung digital na part ng education ay pwede na nating umpisahan at i-sustain in the future.
Ah, Asec, balikan ko lang po yung sinasabi ninyo kanina na intervention just in case na magkaroon tayo ng problem sa weather natin. Ano? Of course, nandyan yung blended learning. But I wonder kung halimbawa paano yung area talaga ng mga bata, eh talagang malakas ang bagyo. So, kailangan mo talagang isuspinde literal. Paano po yung magiging intervention natin? Ito po ba yung kagaya ng dati na kumbaga, eh, o sige, magdagdag tayo ng klase ng tuwing Sabado? Ganun, ganun po ba yung sinasabi ninyong intervention?
No. Uh, not necessarily na magdagdag or mag-make up classes tayo, no? So kasi na-clarify na natin yan during nung nagkaroon tayo ng earthquake, for example, or uh, Mayon volcano eruption kung saan uh, sinasabi natin na suspended ang face-to-face classes but alternative delivery mode of the of the curriculum will continue, at nag-clarify na tayo dyan.
Mhm.
O, ang alternative delivery mode kasi hindi naman yan dapat everyday mong babasahin yung module mo during that time na hindi pwede.
Mm.
It's only at the time that nakapag nag-subside na kung whatever natural calamity we have, and then the family has already uh, settled at yung learner ay nasa condition na para gawin ang kanyang mga modules or other learning resources that are related to distance learning.
Mhm. May kagandahan din na nadulot yung ano 'no, na na-experience natin during the pandemic. Ano, Asec? Nagkaroon tayo ng maraming options ng modes of learning.
Right, that is right, no?
Oo.
Kung titignan nga natin yung mga uh, kung under normal conditions sana without the pandemic, under normal conditions, baka itong present na status natin for the delivery of the curriculum would still happen in the next five years. So yun din yung magandang idinulot niya na mas napabilis yung ating pag-adapt ng mga measures to address class disruptions.
Oo. Mhm. So, kumustahin ko naman po yung, ah, lagay ng ating, ah, registration for school year twenty twenty-four and twenty twenty-five. Kamusta na po yung, ah, dami ng mga nagpapa-early registration, Asec?
Uh, based on our data now, we have already a total of one thousand, uh, one point seven million early registration.
Hmm.
But let me clarify, this is only for kinder, grade one, grade seven, and grade, uh, eleven.
Mm.
Yun yung mga entry grade levels natin for the key stage areas. Uh, so, key stages. So, meron na tayong around one point seven as of last Saturday.
Mm. Bakit nga po ba tayo uli nagkakaroon ng early registration, Asec?
Nag-, nagkakaroon tayo ng early registration because we want to have early planning para hindi tayo mabulaga pagdating natin ng, ng ano ng, uh, opening or weeks before the opening, because we want to include already the cohort of the next school year in our planning for our school programs, class programs, yung ating mga scheduling, yung ating mga sectioning, because we want to see where, which schools will have uh, a, a big, uh, big population, which school ang medyo mababa pa ang density, para pagdating ng ating mga pag, pag-start ng ating mga klase, alam natin kung saan ifo-focus yung ating mga interventions, lalong-lalo na sa mga highly populated na schools natin.
Mhm. So paano po natin ikukumpara yung dami ng mga binanggit po ninyo na one point seven million, although ito ay sa certain school levels lamang po, no? Paano po natin siya ikukumpara dun sa mga nagpa-early registration nung nakaraang taon?
Okay, I don't have the exact number of the early registration like, uh, weeks after the, the start of the early registration, pero historically, marami tayong, uh, mga nagre-respond sa ating early registration, particularly in our public schools, no?
Mm.
Although this year, dahil alam na, alam din natin ng ating mga private schools ay nagkakaroon din ng kanilang mga enrollment, we will be, uh, looking into the early registration reports also of our private schools. Kasi yung binigay naming data sa inyo is only for public schools at this time. But, uh, we will have the number from the private schools as well.
Mhm. Pero curious lang po ako, Asec, kamusta yung ating trend ng mga public ah, students after the pandemic? I mean, dumami ba yung nagpa-enroll sa mga public schools? Because I wonder kung marami yung mga lumilipat from private schools to public schools dahil, of course, as we all know, naging problema po talaga ang employment during the pandemic.
Oh, that is right. We have a regular consultation already in place with the private schools. At during the most, most recent consultation namin, talagang inireport ng ating mga private schools, particularly the small and the medium-sized private schools all over the country, na nagsasabi sila na Yung mga estudyante nila na nag-transfer from private to public during the pandemic because naka-modular classes naman, karamihan sa kanila hindi bumalik sa mga private schools.
Mhm.
So, yan yung challenge among these uh, small and uh, medium-sized private schools natin.
Oh.
Kaya nga, yun nung, nung ating itong regular consultations natin, we are trying to, to help our private schools through a complementarity framework dahil alam naman natin na merong mga kakulangan sa private schools na napi-fillan ng public in the same manner na may kakulangan tayo sa mga public schools na only the private schools can also fill up. So yung complementarity, yan yung uh, binibigyan natin ngayon, nino-nurture natin ngayon ang complementarity natin with the private schools.
Mhm. Um, Asec, merong nabanggit si V P Sara, no, yung tungkol sa Catch Up ah, Fridays. Opo, pwede po bang pakipaliwanag ano ba to? Nagsimula ba it- nagsimula na po ba ito? Ano bang layunin nitong programa na to, Asec?
Itong Catch Up Fridays natin is also part of our National Recovery Program, Learning Recovery Program, including our National Reading Program, which are all um, uh, part of the Matatag curriculum. Kasi yung Matatag curriculum kasi natin is now focusing on basic foundation skills in reading and comprehension, literacy, mathematics, um, good manners and right conduct, including peace and peace education.
Mhm.
So through the Catch Up Fridays, ito yung uh, paunang intervention na natin para matutukan natin yung mga basic foundation skills ng ating mga learners dahil uh, nire-recognize natin na uh, ginagawa nating reference yung ating results of our participation in the international large-scale assessments at nakikita dyan sa mga findings na nahuhuli tayo pagdating sa literacy, numeracy, and uh, reading skills.
Hmm.
Kaya the Catch Up Fridays would be part of the recovery program and part of the reading program para mas matulungan natin, lalong-lalo na yung mga learners natin na nangangailangan ng intervention because they are challenged in the schools.
Mhm. Pero paano po ang sistema nito, Asec? Ah, kumbaga yung Catch Up Fridays ba, tututukan natin kagaya nga po na nabanggit ninyo yung mga reading, ah, comprehension for example. Ano po ito? Ah, sa lahat ng mga, for example, elementary students ba ng public schools or kagaya nga po ng nasabi ninyo, eh, pipili lang ba tayo para matutukan yung, uy, medyo na left behind na tong isang estudyante na ito?
Hindi naman. This is universal, no?
Mm.
For all grade levels, across all grade levels, no?
Okay.
Kaya itong ating, it's not as simple as, it's not as simple as asking everybody to read. Alam naman natin, may iba-ibang reading level skills, reading skills level ang mga learners natin in one class. So kaya tayo nagkakaroon din ng reading inventory muna para malaman natin kung anong reading difficulties meron ang specific group of learners. And based on that inventory, malalaman na natin alin sa mga learners ang bibigyan natin ng interve- reading intervention, alin ang bibigyan natin ng learn uh, reading enhancement, alin ang bibigyan natin ng pleasure reading na mga exercises.
Hmm.
So, meron pa rin tayong sinusundan na structure because in the teaching of reading, kailangan targeted din ang ginagawa natin.
Of course, Asec, reading comprehension yung priority natin dito. But I wonder kung, of course, kasama na rin ba dito yung pag-encourage para yung mga estudyante eh ma-relearn yung love for reading? Kasi nag, ang, ang worry ko ngayon, dahil sa dami ng mga available gadgets, meron pa tayong mga Netflix at kung ano-anong mga social media, parang mas yun yung, yung, yung pinagkakaabalahan ng mga estudyante instead of reading. Naalala ko, nung kaba-, ito na naman ako sa kabataan ko, Sweet Valley High nga yung mga luxury reading namin noon. Parang hindi na siya uso ngayon.
Uh, right. Oo.
Mm-mm.
And that is that is the the primary objective of the of the Catch Up Fridays, particularly on the reading portion. Kasi yung Catch Up Friday natin di- divided into two yan eh. In half day sa reading tayo, and then the other the other half of the day will be on values education, um, G M R C, peace education, and uh, mathematics. So um, primarily, iba, gusto nating ibalik yung love for reading, not only reading in the in a, in an I T uh, device or a gadget, but the actual book itself. So gusto natin na maibalik natin yan because we believe in the department na ito yung basic na kailangan na skill ng mga bata, dahil if you cannot understand what you are reading, hindi mo talaga maintindihan pa yung other content areas natin na tinuturo sa mga eskwelahan natin.
Mm-mm. Mm. Okay.